Ayun guys, mga nalagubang kami. Nakita nyo, napakaraming tao ngayon. Kaso pagkapong araw. Ay, yung tatawirin namin yung ano, yung sapa, mga idol. At video mga idol.
Bakit ba kasi ano?
Hindi kaya mo rin sa ano yun.
Ayun na kuya.
Ha?
Anak ko na kuya.
Oo.
Ano natatawid?
Oh, dami ng motor. Ayun, kukunti na sa ano, sa pwesto natin. Kukunti lang sa ano, ang dami na. Oh, ayan, oh.
Pwede po.
Yan mga idol, ang daming sasakyan dito. Nakita nyo naman, oh. Oo, oo. Sa akin. Yan, mga kadiskarte.
Okay, dyan lang, dyan lang. Saan na sila? Ayan, mga idol. Ayan. Dahil ini-expect namin mga idol, marami sasabo kasi maghapong umaraw. Kaya ayan. Kaya maraming tao mga idol. Kaya kita niyo yung mga idol, yung mga pamangkin ko, saka yung utol ko, ayan, parating. Ayun, oh. Mga, yun, yung ano yun, yung dalaw na yung
Basa sa puwet.
<laughs> Ayan. Ay, mga pamangkin ko, ay isa, yung nakaputi, anak ko, ayan, kuya ko. Ayan, mga idol, galing pa sa bundok ko. <laughs>
Naiiyak man.
Ayan, oh. Gusto rin nila ma-experience manalagubang, mga idol. Dito lang tayo sa Malina eh. Para ano. Kuya, huwag na tayo lumayo. Dito lang tayo. Ayan mga idol, shoutout ulit. Bali pang-apat na panguhuli ko na ito ng salagubang mga idol. Ayan. Dito lang tayo. Dito na tayo, huwag na tayo lumayo. Dito lang. Okay mga idol. Kalusot yun ah. <laughs> Dito lang eh, hindi na kailangan lumayo eh. Ayan na oh.
Ayan na!
Ayan na, kaaga yata ah.
Sasabo to.
Maagang sasabo. Ayan na oh. Meron na oh, meron na.
Hindi na pa eh, nahukay na nga eh.
Na okay na ba? <laughs> Ayan, nakarami na sila. <laughs> Ayan, dumapo. Ayun oh. Pupuntahan to.
Insan! Tatlo, apat.
Eh, dumadami na! Dumadami na. Huli ka. Balbon. Huli ka, balbon. Ayun.
Bayo kayo, baka mamaya kayo masilo ko.
Wala. Yun.
Ano ba, ba't kasama kayo ng
<laughs> Hindi ko nadali.
Sorry po.
Ilagay nyo na!
Hindi ko nadali na.
One down. Boom, boom, boom.
Lumapo sa mukha ko. Ayun, mga idol oh. Ayun. Huling-huli to. Oh. Labing-labing oh. Huli na. Oh. Pasok na. Pas lang. Diyan sa butas yun, oh. Yung butas oh. Yun oh. Marami pa lumalabas. Paglabas pala na sa butas, lipad agad. Tataba. <laughs> May 20 oh, 40 yan. Dito, takarami ka rin ah.
Kaya may lumipad doon. Hindi ko nakita. Pero nandun lang yun.
Tingnan ko yung huli mo. Yun oh. Gerard. Oh, dami ah.
Dami.
Oh.
Sa akin bitag eh.
Nasaan ba yung bitag?
Oo, sa akin lang. Pupunta sa akin.
Ah,
Ang damit ko, ang mukha ko.
Tataas mo, gagawin, tataas lang eh.
mabango ka, kaya gano'n.
Oo.
Ayan guys, tapos na tayo manalagubang. Andito tayo sa bahay, nakauwi na tayo. Kaya kahit paano, umuwi tayo. Kaya nakita nyo naman kung gaano kasaya ang manalagubang, mga idol. Ay, yung motor ko, madami rin nakuha. Ayan. Kaya paano, hanggang dito lang yung video ko. Thank you for watching. Bye-bye.